Oh, na sinasabi ko, ay, oh, tayo na at maulan na, oh.
Saan ba uminom?
Bis, oh.
Oh!
Oh, ayan. Wag ha- Uy, nakita mo ba si Baysok?
Ay. Sus! Andon! Sa may kusina.
Na sinasabi ko?
Tulog na tulog, lasing.
Ang sabi magtatrabaho daw dyan, kila Rupa.
Ay, si Iking nga tulog din lasing. Ano sa kwarto na lasing na paano pa magtrabaho?
Ay, nako. Kasama yun si ano eh, si Gilong. Andun din, lasing din.
Ah, sigurado! Lasing din.
Makita to sa akin mamaya to.
Ako'y naglaba dito.
Kanina pa siguro ano?
Kanina pa at gawa ng lasing na ay. Kung ngayon lang ay di hindi pa lasing.
Ay, nako, itong taong to. Mhm. Ito ba ang magtatrabaho ay nag-iinom?
Aba, ako'y tutulog na. Ito tayo iniinom. Si Kuya Iking ay tulog na rin.
Ah, sige. Ah.
Ay, baka ako'y maabutan natin day pares ka tayo. Yari dun, ako'y tutulog na. Bahala ka diyan.
Sige. Ah, sabi ko yung mahina sa inuman. Wala kayo sinabi ni Utol. Puro kayo knockout. Mahihina pala kayo sa inom eh.
Na sinasabi ng ito lang pala si Baysok.
<clears throat>
Akala ko ba kay ikay nagtrabaho? Tara na!
Ano?
Hoy!
Ah.
Uwi na tayo! Bilisan mo!
Ah, sige, sige, sige.
Ay, Ginoo, ito ba tong...
Ah, sana yung mga kainuman ko dito?
Wala na, tulog na!
Ay, wala. Mahinang klase, mahinang nilalang.
Bilisan mo na!
Ayos, ayos.
Tumayo ka na, tayo na!
Oh.
Ay, naku.
Huwag mo akong hawakan. Hindi ako lasing.
Tayo na! Kaya ako lasing.
Hindi ako lasing. Huwag mo hawakan.
Tayo na!
Huwag mo hawakan. Hindi ako lasing. Ano ka ba?
O, sige, mauna ka!
Ara.
Oh, nasaan na ang tsinelas mo? Oh, na sinasabi ko, ay, oh.
Ba't mo ako tinutulak?
Ay, sabi mo, hindi kita hawakan.
Tinutulak mo ako eh.
Tinutulak.
Oh.
Bilisan mo na!
Tinutulak mo ako.
Sabi,
Ah!
aray!
Ah!
Sabi ko na sa'yo eh, lasing ka ng lasing eh.
Sabi ko sa'yo, hindi ako lasing.
Hindi. Aray! Ay.
Ba't mo ba ako sinundo? Mahal na mahal mo talaga ako, ano? Hindi mo ako matiis na, hindi mo ako makita.
Ay, hina. Hinahanap kita.
Ha?
At sabi ni Birot ay lasing ka na.
Sino ako lasing? Hindi nga ako lasing eh.
Na. Anong?
Bakit ba?
Aray!
Oh!
Aray!
Wag mo! Ikaw yata lasing. Saan ka ba nag-inom?
Magdahan-dahan eh.
Ha?
Aray!
Lasing ka yata eh. Ano ginagawa mo? Ha? Saan ka ba nag-inom?
Tumayo ka na dyan. Tayo na at maulan na oh.
Saan ka ba uminom? Ba't lasing ka yata?
Kung uulan na eh. Bilisan mo!
Ma... Ano ba?
Ka, ano naman itong taong?
Ikaw kasi, tinutulak mo ako.
Ulit?
Ba't mo ako tinutulak?
Alam na ang maulan na.
Galit ka ba sa akin? Ha?
Aray ko! Ang tsinelas ko baliktad.
Galit ka yata eh.
Tik na tao to.
Huwag mo na nga lang ako kakain. Lasing ka yata.
Kanina pa pinapauwi.
Sabi ko sa iyo eh.
Bilisan mo!
Hindi mo ako matiis na hindi makita. Kaya uh, su sumunod ka sa akin dito.
Ang dami sinasabi. Pinapato ako'y nabibisit na dito sa tao.
Huwag mo na nga lang ako kakain.
Akayin.
Lalo akong na ano sa iyo pag hawak-hawak mo ako.
Ako'y naiinis sa'yo. Bilisan mo!
Huwag mo ako hawakan. Ano ka ba?
Hawakan.
Ha?
Bis oo.
Oo!
Oh, ayan. Huwag hawakan. Oh.
Ba't mo ako tinutulak?
Sabi mo, huwag kang hawakan.
Ah! Tinulak mo ako eh!
Ay, nako.
Ay, nako!
Sabi mo kasi huwag kang hawakan. Tumayo ka dyan. Parang ikaw ang naglalaban ng damit eh.
Tinulak mo ako! Ba't mo ako tinulak?
No. Ewan ko sa'yo.
Wala ka talaga sa ayos ah!
Bilisan mo na!
Ba't mo ako tinulak?
Tinulak. Sabi mo huwag kang hawakan.
Ano ka ba naman? Tinutulak mo ako eh! Kanina ka pa eh! Galit ka ba?
Bilisan mo dyan!
Galit ka yata sa akin eh! Ah, wala ka talaga sa ayos! Ano ka ba naman tao ka?
Laban mo yung damit mo ah. Laban mo ah.
Ba't mo ako tinulak? Ah! Ah! Tinutulak mo ako eh!
Tulak. Kanina ka pa pinapauwi eh.